Hi guys, so maayong buntag. So naa ta diri karon sa resort nga atong ginatrabahoan pero di off na to mga ka-idol. So natay ginapaabot. Ah, mag swimming lesson ta karon mga ka-idol. So nay nakabook sa tuwa nga amigo na to nga taga diri gyapon sa Pigcawayan mga ka-idol. Idol gyapon nato ni siya. So ang iyang anak magpatudlo proper sa tuwa nga langoy. So dili man ta expert sa mga ingana nga bagay pero kabalo ta sa mga proper sa paglangoy. So lato-lato lang nato diri mga ka-idol. Si idol nato Jojo Tapar. So shout out sa imo dol. Naa ko diri sa Bells. Gaulat sa imo. So mga ka-idol, naa si idol nato Jojo Tapar. Nga atong giulat. Ah, naka-service. Sunod lang ko dol.
Asunod lang.
Diretso lang.
Fight, fight, fight.
Ah, sige. So mo na to mga ka-idol ang atong giulat. Sir, morning. Di off ko. Natay tudloan og langoy. So sunod na dito mga ka-idol. Ito ang view sa mga cottages dito sa Bells Farm and Resort. So busy oh. So busy ato mga kaubana nga mga on duty. Shout out kay Pare Donato.
Amay bo, amay, amay, amay.
Guys, what's up, Benji?
Amay tabo, amay.
BoyChoyakz.
Amay, amay, amay.
Mga kaubana diri nato mga ka-idol. Morning cute sa Bells.
Cute sa Bills.
Johnny.
Munggo. Bata ya.
So idol mo, mga ka-idol mo niya itong tudloan karon no. Anak ingon si Idol Jojo Tapar nga iyang bata gamay. <laughs> Dako pa man ni sa kuha mga ka-idol. <laughs> Dol, wa man ka nag-ingon bata nimo gamay, dako pa man din sa kuha. <laughs>
Di ako kabalo langoy. Eh, wala may dako sa kuan eh. Hindi na eskwela, eskwela lang.
Ah, bago ra ka dire?
Okay, okay, may mo ko siya, eh, tudloan ako kuan ba. Langoy kay apil ba na dito sa ano?
Ah. Ay, apil man gina sa ilang kuan gyud.
Oh, training. Kay basig uh, i ipagsulo daw dito, ihaboy daw sila sa ano.
Iya.
Nga nang Japon swimming pool, di, di kabalo langoy, lumos eh.
Taboy sa dagat, balong langoy, lunod it.
Tudloy lang anay siya sa ano, sa mabaw lang anay.
Step by step lang sa ta.
Kaya di na kay lalom ba?
Ah, sa mabaw lang sa ta.
Wala na ba na?
Oh, pagka medyo kabalo na siya, di na na mo ano sa ano.
Da, pwede mo.
Hmm.
Olympic ito mga
So mo na itong giulat gina mga ka-idol.
Kani mo na sila mga lifesaver kamo.
Oh, mo ni sila. Kaubanan na to dire.
Bantayan mo lang ha kay basig.
Asta po ko, bantayan ninyo.
Ala na, type lang ng lalam dra. Eh,
Ya, so, umpisa ta. Stretching sa ta.
Floating pre.
Tanggalan lang imong pandan.
Ya mga ka-idol, magsugod ta.
Iniwan ko naman pero baka mawala. Pag-iingatan nyo yan. Sinisiyo ko pa yung binili ko yan. <laughs> Yan guys. Ba- balikan na itong atong gitudloan. So guys, tumo niya atong gitudloan karon si kinsa kay pangalan nimo ko? Mac. Mac. Si Mac. So anak sa atong idol Jojo Tapar. So first time niya mga ka-idol na maka-experience og ingani. So wala na to gipilit, wala na to gipugos. Ah, uh, may bawaan dayon niya kay lisod na pud kaayo. So nakasabot man pud kay first time gyud niya himuon ni nga kwan. Kay mayon tag naka-experience na unta kay dali ra siya matudloan. Pero kung mag-straight mga isa ka semana siguro, dali ra niya makakuha ni. So tisoy kayo ato natudloan karon mga ka-idol. No? <laughs>
Ika'y dumating na parang ihip ng hangin.
So dali lang niya ni makuha mga ka-idol. <laughs> <laughs> Dali ra gyud nimo makuha ang proper sa pag-ana nako. Mag-instruction na nako sa imo. Makuha gani nimo bisag nimo ma panang imong tiil. Kay nindot man gud. Kay nakuha na nimo ing ana nimo sa pag-proper sa pagginhawa. Tapos masabay na gid ang imong kamot og tiil. Ah, dali ra na kayo. Basta sige nimo og practice og ing ani. O mga ing ana nga lang oy. Makuha nimo ang ang pagpalutaw. Dali na lang jud kayo. So mo na itong ginatudloan mga ka-idol. Di lang na to piliton. Si Mac. So anam-anam naman niya makuha mga ka-idol. So sa next nga pag-ani nila. Yan guys. Makuha ra gyud ni kadugayan eh. Yan. Gamay na lang gyud. So gipaintindi man po nato si Mac mga ka-idol nga step by step ta bago ta mag-proceed sa ikaduha nga proper. Kinahanglan makuha sa niya ning una nato nga proper karon mga ka-idol. Yan. Yan. Okay, kuha na niya ang pag-freestyle mga ka-idol. Kaso lang ah, bugat pa ang banda sa tiil, so kailangan sa og pa kinahanglan magpantay ang lawas niya ug ang tiil, kinahanglan di mo unlod ang tiil. So guys, ah, si idol na to Jojo Tapar. So ga-vlog yapon ni siya mga ka-idol.
Vlog ya, vlog ya po, vlog.
So pasuporta dahil sa iya mga idol ang Jojo Tapar ang, ang iyang Facebook page. So ibutang lang nako sa comment section tong iyang uh, pangalan mga ka-idol. So nagrelax na mi mga ka-idol eh, para dili po kay mabigla ang iyang anak sa atong gihimo karon nga pagpraktis og langoy.
Ano na ikon?
So mo hinahinay na unta ko nangagdaman si idol nga mutimo-timo sa daw, so respetuhan nato ang grasya. Yo mga ka-idol, paulit na ta mga ka-idol. So hasta alas onse lang na to. Ah, gituduan. Ulangoy si Mac nga anak ni Idol Jojo Tapar.
So pauli na ta. So pag uabot sa balay na mga ka-idol, pwede na ta mag-relax, higda-higda. Kay busog kay ko sa gipakaon ni idol na to sa tuwa. Maglisod ko gurot. Maglisod ko unta ko gurot ato pero ah, gihurot na lang yun kay oh, na, na, na sila mga ka-idol. Oh. Nasunod sa tuwa. Ah, so init na kayo.
Ano, paspas lang.
Ah, baktas lang ko naman ko yung motor di idol.
Ah, sa gawas.
Ah, sige.
Wala na,
Ah, sige, amping. So wala ko nag-expect mga ka-idol nga ang atong tudluan og langoy karon kay ingon ni idol sa ko. Wa po ko nang utana kung dako or gamay ba yang bata kay ang ingon sa ko iyang anak ang tudluan. <sighs> Sus, pag-abot rin mga ka-idol. Dako man diay nga pagkabata di atong tudluanan. So pagawas na sila mga ka-idol. So mao lang na mga ka-idol ang laman ng ating video ngayon. So pa-like, uh, share, comment na lang sa atong video mga ka-idol. Uh, God bless you all guys. Love you all.